Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako nga pala si Kuya Park, ha. Isa rin akong vlogger na nagdada'wa sa social media. Isang ustadz. So, siyempre, kaya kami nanditong mga Muslim kasi mahal namin si Duterte. Ha? Ayaw namin sa taong walang utang na loob.
Yes!
Nung namatay si Ferdinand Marcos, ilang presidente ang dumaan, hindi siya nalibing. Nung dumating si Duterte, ipinalibing si Ferdinand Marcos. Ngayon, walang utang na loob yang si BBM. Nangampanya si BBM, sabi niya, ang bigas na 1 kilo gagawing 20 pesos. Ngayon, bakit ang 20 pesos naging 60 pesos? Ang bumaba, shabu. Imbes na bigas ang pababain, ang pinababa, shabu. Grabe! Ngayon, kung ano-ano pang pinagsasabi nila kay Duterte, iniimbestigahan, bakit ka pumapatay? Noong panahon ni Duterte, nagtatago ang mga adik at mga pusher. Ngayon, lahat ng mga drug lord bumalik dito sa Pilipinas. Lahat ng tao nagsashabu. Bakit? Pati ang nangunguna sa atin, Pangulo natin, adik.
Yes!
Kung sino ang galit kay Duterte, automatic na yan. Pag galit ka kay Duterte, pati ikaw, adik ka. Adik lang ang galit kay Duterte. Adik lang ang galit kay Duterte. Pati ang si Martin Romualdez na parang baboy. Kupal ka! Kupal ka para sabihin ko sa'yo. Pati yung asawa ni BBM na parang zombie kung maglakad. Pare-parehas kayong mga kupal. Ha? Kami mga Muslim, lahat ng Muslim sa buong Pilipinas, supporter kami ni Duterte. Hindi kami papayag na mga Muslim na galawin nyo si Inday Sara, pati si Duterte. Loyal kami kay Duterte. Pati ang Senado, galit sa kay Duterte. Ibig sabihin, pati kayong mga nasa Senado, adik? Pati ikaw, Risa Hontiveros. Kung makaimbestiga ka kay Tatay Digong, akala mo Diyos ka. Pero yung 90 billion na kinurakot mo noong nasa PhilHealth ka pa, 90 billion, kinurakot ni Risa Hontiveros. Imbestigahan mo muna ang sarili mo bago mo imbestigahan si Tatay Digong, Risa Hontiveros. Mas masahol ka pa sa COVID-19. Mga yawa kayo!
Pati yan sa mga sa Quadcom na yan sa committee, may nalalaman ba kayong paimbestiga-imbestiga? Lalo na yung Atras Abante! Eh, si Pastor Atras Abante, kalma lang kayo. Kasi ang taong galit sa pumapatay sa adik, automatic na yan, adik na rin yan. Eh kami, mahal namin si Duterte. Nagpapasalamat kami sa mga kaming mga ustads kay Duterte. Bakit? Kaming mga ustads, ayaw namin ng adik. Dumating si Duterte, pinatay ang mga adik, kaya malaking pasasalamat namin. Ngayon, lahat kayong galit kay Duterte, matik na yan. Ako na nagsasabi, adik kayong lahat. Thank you very much. Shukran. Allahu Akbar!
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ayan. Galit.